Ayan, basahin po natin sa Tagalog itong Psalm 92 verse 1. Yan po ang nakalagay sa Tagalog. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga pagpuri sa inyong pangalan, o kataas-taasan. Yan, gawin po natin yan. Lagi tayo magpasalamat sa ating mga natatanggap at sa kalakasan. Hello, hello mga ka-hunters. Ayan, nasa ako na po tayo ng ating pagbebenta ng ating mga nakolekta. Ayan, ito naman po ay mga semi hard to find at saka may mga error po. Hindi po ito yung common error po na ayan, sinasabi ng ilan. Dito sa 20 pesos yung existing o ano ba daw, collar. Yung sa collar po, ang error sa 20 pesos po. Binibili na lang ng libo-libo. Tayo hindi naman po ganun. Sa mga nais lang po, sa mga magkolekta ng mga coins, ito po. Mura lang po, mura lang natin pagkakaloob to. Okay. Yan, 150 mga ka-hunters. 150 muli. Yan. Simulan po natin dito sa 5 pesos po. Yan, focus ko lang po. Yan, kitang-kita naman po kung ano ang error po nito. Yan, oh, sa mukha po. May taong 2013. Ayan. Yun nga lang, medyo may damage na po. Yan, oh. Ito yung mga hindi mo alam kung nabagsakan na kung ano-ano, nagulungan ba. Ayan. Ito lamang po yung pinakang error po nito. Okay. Ayan po. Ayan, second po, ito naman pong 2020 na 10 piso. Ayan po. Ayan.
Sa pangalan may konti. Actually, ang kwan po nito, ito dito po sa mata yan. Ayan. Ayan po. Dalawa po yung eyes niya. Ayan o. Makikita nyo po, ayan. Oh, ayan. Okay, reverse. Wala naman po dahil makikita po natin dito ay yung halaman na kapa-kapa. Ayan. Okay, reverse error. Ayan sa mata. Tataka lang ako bakit sa mata lagi nagkakaroon ng mga error ito. At saka syempre itong ating main na binebenta po dito, 1999, 5 piso. Ayan po ang kondisyon. Ito ay semi hard to find. Ayan. Ito po yung reverse niya. Die 1. Ano ito, medyo may error pa dito. Nagkadikit yung 3 at saka yung 9. Pero yan. Okay. Yan po. Bibigay ko po ulit ito. Bibigay ko rin po ito. O ibibigay ko po ito ng 150 po. 150 pesos. Okay, yan sa mga ka-hunters po. Ayan, sa inyo po mga ka-hunters, sa mga nagsisimula, ng mga nais bumili ng mga coins yan. Pwede nyo pong, ayan, 150 po. Okay, maraming maraming pong salamat at God bless you po. Ingatan nawa ng Panginoon ang ating mga pamilya at ating mga mahal sa buhay. Bye-bye po, bye-bye.